Magandang umaga po mga treasure. Ito po, magluluto tayo ngayon ng pansit bato. Bali, ang ating ingredients ay bawang, sibuyas, paminta, atsuete, ah, bell pepper, star anise, pechay, at ang ating celery, at ang ating sahog po ay ang manok. Ngayon, igigisa na po natin siya. So, lalagay na po natin ang manok. Bali, pecho po ito. Isa muna po natin para wag magtubig. Bali, chicken breast po ito. Po. Ayan po, bali, lalagay na po natin itong star anise. Konti lang po. Yan, may tubig pa po. Ayan. Yan, malapit na matuyo. Labasin natin ng konti mantika niya para walang lansa. Yan. Ayos na, mga treasure. Yan. Ngayon, tabi muna po natin para makapag-isa tayo.
Mas masarap yan, matutong-tutong yan, makasama rin yan sa sabaw. Ayun, lagay tayo ng mantika. Yan po, unahin ang bawang. Ayun naman po, ay nasusunog na siya, sibuyas. Medyo bahinaan natin ang apoy at isusunog na ang ating bawang. Papalitan muna natin ang ating sandok dahil hindi natin makuha ang mga natututong. Kailangan po isang gisa ang ating bawang at sibuyas. Ayun, halo na po natin ang ating manok. Ayos lang yan dumikit dahil lalagyan po natin ng isang katerbang sabaw yan. Ayan po, lagyan natin ng paminta, konting toyo, para wag munang umalat.
Ayan, treasure, malapit na. Ito, lagyan natin ng atsuete. Lagyan natin ng sabaw para lumambot-lambot muna siya.
Gagawa ako. Oo. May Sunday. Oo nga.
Ngayon, lagay natin ang ating celery,
Oo nga.
ang bell pepper.
Tayo
Lagyan natin ng konting oyster sauce para masarap siya, mga treasure.
Ayokong sa Sawa na ako sa taxi. Sawa na ako sa taxi. Sige, nana.
Yan. Ito naman po ang ating pechay.
Malapit na ako. Tingnan. Sabi ito, malaki nga ito. Lalagyan ko nga gato. Para sigurado. Hindi kami kapag.
Yan, mga treasure.
Huwag natin masyadong lutuin mga treasure. Bali, hanguin muna po natin yan.
Halo-halo ka lang dun eh.
Hanguin muna po natin siya.
Kaya sa ito sa'yo.
Tatabi po muna natin siya.
Malaki ito. Hindi ko pa natitikman ito.
Ito po natin.
Sandals. Lag. Bilang mo sandals. Bilang mo. <laughs> Medyas na lang. Medyas mo na may rapon. <laughs> Medyas. Ang araw mo lang nasusuot eh. <laughs>
Yan po.
Sabi mo, mura pa.
Hanguin na natin. Ngayon po, magpapakulo tayo ng tubig.
Tipid ka pa, magkano yung pera binili ni mama? Victoria lang. Oo. Binabili ko kay mama yan, dahil Divisoria mo. Ang tagal na yun dito. Last year pa ata yan.
Ang kalan. Okay lang po maparami natin ang tubig kasi i-absorb naman po yan ng ating pansit bato.
Tawagan na mo yan dyan kami. Tanong mo si eh, tanong mo si May, anong gusto mo? Pwede rin. Tanong mo.
Ah, mga treasure. Bali, lalagay na natin ang ating pansit bato.
Ano na mo, yung pera mo. Tama alam.
Mukhang kulang ang ating tubig.
Pero,
Dagdagan pa natin kasi i-absorb naman po yan.
yung likod. Garter. Gagarteran ko pa.
Kailangan po kulong-kulo.
Oh, si pera mo. Kausapin mo na si mama. Mama, oh, pera.
Ayan, hintayin natin kumulong. Kulo, kulong, kulo.
Baligtad ba yung cellphone? Ikaw baligtad eh.
Ayan po, kumukulo na siya.
Ikaw nga baligtad eh. Oh. <laughs>
Ayan, lalagay na po natin ang ating pansit bato. Hindi siya bumubuo, durog-durog po siya.
Kayo na na to eh.
Nabibili lang po ito. Pero special daw po ito. Ewan ko bakit special, durog. Ayan.
Tinurn off niya yung cellphone, ay yung camera.
Walang problema kahit marami sabaw po yan. Kasi menos na niluluto siya, sinisipsip po yan. Pati kung sakaling lumapot po, mas masarap. May sabaw-sabaw siya. So, lagyan na natin ng seasoning. Knorr seasoning. Then, ang ating, siyempre, ang walang kamatayang betchin.
Di pa. Maya-maya pa.
Ayan po. Kita nyo, no? Nauubos kagad ang sabaw. Huwag niyo po masyadong lutuin kasi hindi po masarap pag labsak yan. Kita nyo, oh, malapit na po. So, lagay na natin ang gulay. Ayan na. Ang sarap na niya. Kakaunti nga lang ang ating gulay. Medyo may kamahalan kasi po ngayon ang pechay dahil tag-ulan. Mas masarap po kasi ang pechay. Kita niyo po, wala nang sabaw. Hmm.
Ano, pansit bato?
Ayan.
Dinosaur.
Ngayon, tikman na natin kung tama lang po ang alat. Hmm. Hmm, sarap po, mga ka-treasure.
Itlog ng ano, itik.
So ngayon, patayin na po natin siya.
Wala dito kasi itlog lang ng ano eh, hindi itik.
Kita niyo po, malapot na malapot.
Wala. Itlog dito, ano na yung...
So, ayan na po ang ating pansit bato.
Sino? Si Red?
So mga ka-treasure, sana nagustuhan nyo ang ating luto ngayon. Hanggang sa